Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, fourteen ng Marso, ipinagdiriwang natin si Santa Matilde ng Ringelheim. Kamusta? Si Santa Matilde ng Ringelheim, na kilala rin bilang Santa Matilde ng Saxony, ay isang mahalagang personalidad sa kasaysayan ng Alemanya at ng Simbahang Katoliko. Isinilang noong mga bandang eight ninety-five, siya ay anak ng Count Dietrich ng Westphalia. Siya ay ikinasal sa Hari Heinrich the First ng Alemanya, kaya naging reyna consort siya ng Alemanya. Kilala si Matilde sa kanyang malaking kabanalan at pagkamapagbigay sa mga mahihirap at nangangailangan. Naglaro siya ng mahalagang papel sa pag-unlad ng Kristyanismo sa Alemanya, sumusuporta sa pagtatayo ng mga simbahan at monasteryo, pati na rin sa pagpapalaganap ng Kristiyanong pananampalataya. Pagkatapos mamatay ng kanyang asawa, nagretiro siya sa Abbey ng Quedlinburg, na kanyang itinatag, kung saan siya namuhay ng isang buhay ng panalangin at debosyon hanggang sa kanyang kamatayan noong nine hundred sixty-eight. Narito ang isang panalangin na inihandog kay Santa Matilde ng Ringelheim. Makapangyarihang Diyos, pinasasalamatan namin ang buhay at patotoo ni Santa Matilde ng Ringelheim, na namuhay ng may pananampalataya at debosyon sa paglilingkod sa iyong simbahan at sa iyong bayan. Bigyan mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng kabanalan at pagkamapagbigay, anak maging ang mga instrumento ng iyong kapayapaan at pag-ibig sa mundo. Santa Matilde, ipamagitan mo kami sa Diyos. Ipakiusap mo kami sa aming mga pangangailangan at kalungkutan, at tulungan mo kaming lumago sa pananampalataya at pag-ibig sa Diyos at sa aming kapwa. Naway kami tulad niya ay mabuhay ayon sa iyong mga aral, at magpatotoo ng iyong pag-iba sa mundo sa paligid namin. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Bonifacio Curitan, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.